At syempre guys, dahil nagluto kami ng kamote Q, nagpapatimpla si wife ng coffee. Coffee? Guys, kakaiba ang aming kapihan.
Ang beer.
Ayan, tumblers. Masarap magkape kasi uh, see-through, madaling linisin, tapos handy, saka okay siya, applicable siya sa mainit.
Tsaka pwede talaga siya sa mainit.
Yan guys, kumulo na yung aming ano, kung nadinig nyo, no? Timplahan ko na siya ng kape. Ah, uh, konting information lang guys, no? Itong aking asawa ay hindi nagkakape kapag hindi ako ang nagtimpla.
Lasang timpla ko.
Ganyan siya. Ganyan siya ano,
Sa ano?
kaarte.
<laughs>
Yan. Tapos guys, hindi siya marunong magtimpla ng kape
Kasi nga,
para sa kanyang sarili. Kasi nga,
lasang ewan.
lasang <laughs> ewan. Asukal, siyempre.
Lasang ewan yung tinimpla ko dapat.
Oo. <laughs> Lasang, lasang ewan daw nung minsan nagtimpla siya ng kape.
Ewan.
Lasang ewan. Yan. Advice ko lang guys ha, doon sa mga mahilig magkape. Huwag na huwag po kayong magkakape kung ito ay gagawin nyong pamatid gutom. Dahil ang kape po ay hindi pamatid gutom o pamatid uhaw.
Saka kung three in one.
Ayan, no, may sumisingit dun, no.
Ang sama yun.
Huwag daw po kayo iinom ng kape na three in one. Dapat yung
Black coffee nga lang talaga tayo.
black coffee. Ha?
Kaso ngayon magkikrim tayo kasi na-miss natin. Sobrang tagal na natin hindi nagkikrim.
Okay, sige na.
Ow!
Nakalusot ka na. <laughs> Uy, malinis yan.
Mainit ah. Ah!
Ay, kasi nakatingin sa akin eh. <laughs> Yan.
Wala na may nanghingi. Ay, mo na.
May nangingi.
Oo.
Hindi malinis yun, hugasan mo lang.
Ay, sige. Tapos ilagay ko ulit.
O, sila mo lang. Pasok ka, ha?
Hindi, pero yung nasa gitna wag.
Oo.
Ganun lang.
Yan guys, ang aming kape. Yan. Lagyan ko na ng mainit na tubig.
Saka ibang ano niya profession. Magtimpla ng kape.
Hmm, anong tawag doon sa nagtitimpla ng kape?
Ah,
Di ba yung yung bartender, barista?
Oo, meron. Oo.
Eh, yung coffee, ano? Anong tawag doon?
Coffee lover.
<laughs> Coffee lovers. Guys, tulungan nga kami guys. Mag-comment nga kayo kung anong tawag dun sa taga-timpla ng kape. Dun sa may ano. Di ba pag barista ba yun? O kundi may tawag dun, alam ko eh.
Alam ko, kopilista.
<laughs> Kopinista. Pagka yung sa bar, di ba yung sa barista, yung titimpla ng mga alak, gano'n. Barista. Pag kape, kalimutan ko na may term dun na ginagamit eh. Ayan guys, so pinapakita ni wife yung kanyang nilutong Daman kamote Q. Ini-slice niya muna guys. In-slice niya muna ng maliliit. Tapos, yan. Tama na guys, merienda na tayo. Hmm. Yan guys, ito ang aming coffee. Wow! Yan guys, ha? Tingnan natin. Tingnan nyo guys yung aming kamote Q. Ayun oh guys, oh. Sarap oh. Kamote Q oh. Hmm, parang ang ang sarap ng kainin. At syempre, coffee. Tara guys.